Naalala mo ba to, Andrea? Ito yung dream house na lagi natin napapag-usapan. Uuwi tayo dito. Balang araw. Kaya promise mo sa akin, ha? Papagaling ka na, ha?
Hindi ka ba nagsasawa sa kaaasa, Justin? You're setting yourself up to disappointment eh.
Sab, what's wrong? Kahapon pa kita napapansin, ah. Eh, nagawa ba akong mali?
Wala.
Then, what's the problem? Akala ko ba we're friends? Ba't di mo sabihin sa akin yan?
Mabuti pa, Justin. Bumitiw na ako bilang doktor ni Andrea. Total, wala na rin naman akong magagawa for her.
Uh, no. Di, ano ba yung problema? Napapagod ka na ba sa akin? Sa amin? Sa sitwasyon namin? I- I'm sorry. I'm sorry if I always come to you. I'm sorry.
Justin, hindi mo kasi naintindihan eh. Hindi yun yun eh.
Then explain to me. Anong ginawa ko? Stop. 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 Stop.
Siguro naman ngayon alam mo na kung bakit ako nagkakaganito. I've fallen for you, Justin. Akala ko tanggap ko na. Akala ko hindi ko mararamdaman to, pero, pero habang tumatagal, I'm just, I'm just hopelessly falling in love with you.
Sab. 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 Sab! Sab, please. Sab, wait lang. Wait lang, please. Mag-usap tayo.
Ano ba bang kailangan natin pag-usapan? I mean, I get it. I, I'm so sorry na nagawa ko yun, okay? I'm just so sorry. I didn't mean it.
Okay. Sab.
What? Okay, tell me! Justin, tell me now! Why don't you feel anything for me?
Sabrina.
Wait, kahit konting-konti lang, kahit, kahit konti lang. Why don't you feel anything for me? Bakit wala? I mean, tao ko lang naman. And based on Andrea's condition, siguro normal na naman siguro na magkagusto ka sa iba.
But I'm sorry. Uh, but y- you know what? You don't need to do that. Kasi nandito ako. I'm here, Justin. And I love you. I love you.
Sabrina, di ko masusuklian ang pagmamahal na sinasabi mo. Okay? Kung meron man ako nararamdaman, pagkakaibigan lang yon. Ay, ay, sorry. Sorry.
Justin, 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 Justin.
Sab,